Di ba, di na kahit madandanuman ata? Ah, saktaga ko.
Si kan at tagamulan. Dagiti maiing, dagiti babate pag kami ibuhi. Kali sama ka na dito.
Yan.
Ano pa?
Itanim temporary lang dito mga kabiday kasi may balak kami.
May balak kami ibinta. Pag na tumubo.
Eh, buhayin namin muna tapos pag success, ano, ibibenta namin sa bayan kasi wala kaming nakikitang mga tanim dito ng mga ganito mga kabiday.
Bibinta. Oh, mahal daw. Mahal daw to.
Kasi mahirap din buhayin.
Ginagamit sa ginagamit sa ano, kalbaryo.
Ang pangalan nito is Century. Yan. May halaman na kayo, may ulam pa kayo.
Alam na. Ngat-ngatin nyo lang ang dahon niya.
<laughs> Joke lang. Yan. Ano kasi ito maganda. Kasi yung pinakita ko doon sa harapan ng bahay doon sa kabila, ang ganda yung pinakapuno niya, diba?
Oh, next.
Hmm.
Nyata gumapo.
Ito kasing mga dalawa kong kapatid eh. Sungsong. <laughs> Sungsong. Ano ba yung Tagalog ng sungsong? Pasubok. Ay, pasubok.
So, so, so.
Kasi sabi nila, nasulsulan naman ako.
Tapos, ta, ta, ta. Ito pa yung misa.
Sabi nila, ano, magtanim daw ako doon sa harapan namin.
Hindi apa.
Ayun, sila nagtanim. Di, mara, malaking pasasalamat ko at na halamanan na, nalagyan ng halaman yung ano ko.
Hmm, isilsilsil doon sa kita ng buto na.
Aray ko, kinit. Masakit lang kasi yung ano niya, yung tusok-tusok. Yung dahon niya mga kabiday. Hmm. Yung ano lang, yung mabubuhay at ma yung mabubuhay lang naman ang ano namin kasi yung mga iba, wala yung ugat. Nagtanim ako minsan dito, yung ganito, namatay. Parang ano, parang ayaw niya ata yung laging nababasa. Di lalo na ato nga rin, no, ma kanay matudtuduan. Di malubog.
Magbiyag lang yung magbiyag.
Ay, naku po, kawawa.
Nagpagod tayo magbukal, nagpagod tayo magtanim, mabuhay yung mabuhay.
Hmm. Oh, lagyan pa dyan. Lagyan pa raw doon.
Oh.
<laughs>
Sige, mga kabataan, tanim lang.
Tanim. Aray ko, masakit. Hmm. Aba, pinuno na yung halaman, halaman sa ano ko, sa harapan ko.
Sa bibi mo. Puno ng bibi mo. Hindi, tagatugkudan ta siya.
Hmm. Yan. May taga-tanim, may taga-hukay, may taga-lagay. Ito, mabubuhay ito. Oh.
Lo, tamo ko, di na kayo timanga ka na mababasa ito kung kanayon.
Oo, basta. Mabuhan. Buhangin naman. Hindi naman yung...
Ito maganda ito, lagay ko dun sa ano, sa paso. Yan. Ayan ay kanyang size. Abigay.
Oh, dito pa.
Hindi tayo kita.
Ato ni dakkel.
Ate timula.
Mula na. Next, ano ka?
<laughs> Ano ba? <laughs>
Ata ko na. Ata ko na. Ah,
Ito naman magaganda, oh.
dalawa pa.
Mano ba ay?
Dalawa.
Ato nga yan, ano?
Mm, ato na yun.
Imulam atan.
Ada, adi lang may isa. Ada, ado pa ado pa ti babasit ko di jay.
Madi mabiyag ata tayo ni awan ko. Ay. Yan.
Unang tulak pa rin yung sister ah.
Amo nga uh, tabunan di ugo na ah.
Adi, on tulak adi.
Yan. Ang ganda na yung kulungan ng baboy ko. Napaikutan.
Oh, adi na lang Oh, next.
Oh, akin yan. Yan. Uh, merienda na tayo. <laughs> Kape na kayo. Oh, saan mo itatanim yan? Hmm, tulungan ka namin.
Hmm.
Napay.
Hmm.
Hmm, tapos agad tinaudis, wala na biyag.
Oh, masakay. Ano?
So, natan.
Sakay ta. Hmm, nakay.
Hmm. Mga kunan ni manang do. <laughs> Ni, ata, mabiyag ata sis.
Tumagid na namin natin kita.
<laughs> Ayan lang malaki.
Amin damo tumagid na namin.
Ada pa dyan eh, may sa.
Kay mo lang asom.
Ay daw gat. Mga kabiday, kunin na natin yung isang kalabasa natin at uh, lulutuin na natin. Kasi wala tayong maulam. Diyan sana hindi pa ano masyadong hinog. Ito na pwede na yan. Yan. Ito. Yan. Ganyan na lang natin kasi mahuhulog. Mag ano. Ay, nahulog na nga. Ayan. Maliit lang ito mga kabiday. Maano siya, ma, ma, ano, maganda to. Ihalo na lang natin ang kapatid niya. Bunso. <laughs> Ayan. Ayan. Ito, mara, um, ano, malapit na rin. Malapit ng ano, kahit doon sa kabila. Parang ano. Ayan mga kabiday, basang-basa ako oh. Asya no? Oh. Grabe. Ang bilis kong mag ano, ang bilis kong pag Kaya, ma, ma, ano, ma, ma, masarap mag, ano, iluto nito mga kabiday, malagkit. Dito na natin. Malagkit mga kabiday. Paghati-hatian na lang namin, <laughs> mga kapatid. Yung kami dala, tatlong babae. Ganyan kami mga kabiday. Kahit makunti lang, tikim-tikiman kami, ganun. Ganun na lang mga kabiday, huwag masyadong ano, balatan. Kasi mahirap. Ano natin, yung mga ano natin, kaya natin linisan. Kaya natin ano. Hmm. Luto na rin tayo ng kanin. Hindi ko alam kung anong eh, eh, ang pag may manok naman, may, may manok kami dyan, kaya lang huwag manok kasi sabi nila bawal. Ay, hindi naman bawal. Hindi daw maganda pag manok. Kasabihan ng mga matatanda. Pero yung mga iba, ano, ginagawa naman. Ginawa ko naman na noon eh, yung ganito na kalabasa tsaka yung manok, ginisa ko sa manok. Pero sabi nila, hindi raw maganda. Hmm. Huwag na natin ano, lagyan ng ano, manok. Gisa na lang natin. Parang ano, malagkit na mga kabiday. Patapos na yung ano, yung labahan natin doon. Hmm. Ah, ito na. Kasi mahirap ano, balatan. Hmm. Hiwain na. Panahin na lang natin dito kasi mahirap yan. Mm. Oh, ang ganda oh. Hmm? Diba? Wow. Siksik. Mm, siksik. Wow. Yung ano, yung ano buto niya, i-ano natin para itatanim din natin ulit. Kasi maganda ito eh. Itong ano, itong uh, kalabasa na to. Hmm. Bigay ni ano yung si Hipag na ano, na kalabasa, tapos yung buto, tinanim natin. Yan. Yan na may laman. Hmm. Maganda pag may tanim tayo kasi ano, hindi na tayo bibili kasi ang kalabasa mga kabiday, ang mahal ng kalabasa. Mahal mga kabiday. Hmm. Lagyan natin ng maliliit na. Lagyan ko ng ampalaya. Ay, sayang. Sayang kasi konti lang ang ano natin, kaya ano. Hmm. Ano ba ito?
Marami na rin yan pag nahiwa-hiwa. Hmm. Ay, manok, alis ka. Chike, alis ka dito. Maingay ka. Nagtanim pa tayo ng kalabasa doon. Wala, hindi tumubo. Oh, tignan nyo. Marami na rin mga kabiday, oh. Hmm. Yan. Di ba? Nakaano rin tayo na isang pawis na naman tayo. Alam niyo mga kabiday, kailangan siguro na iinom ako ng ano, ng para sa ugat, vitamins ng ugat. Kasi masakit na naman tayo rito. Oh. Pag lumingon akong ganun, parang ano, parang masakit. Hindi pa nga ako makaganyan mga kabiday. Makataas ng ano. Masakit dito, dito. Hindi ko alam kung ano yung mga kabiday. Ano kaya ito mga kabiday? Parang ano, ugat kaya ito. Mga ano siya eh, masakit. Mga kabiday, ayan. Halo natin. Tapos na siguro yung labahin natin doon. Sasampay na natin. Tapusin muna natin to. Hmm. May langgam ah. At bahayan ng langgam. Huhugasan pa natin yan. Bahayan siya ng langgam. Yung mga ano, sasayaw mamaya. Ay, grabe. Ang init mga kabiday.
Ma, ma, ano, ma, mako na. Masarap ito kalabasa natin mga kabiday. Maano siya, malaki-laki. Grabe. Ito yung ano, mahal. Pag ano, pagbibilhin mo. Kagabi mga kabiday, umulan. Ang lakas ng ano niya, yung, yung hulog ng ano ng, ng ulan mga kabiday. Kunin ko yung ampalaya. Sira na mga kabiday, oh. Yan. Sira na. Hindi na ano, hindi na pwede ito. Ito yung isa. Maliit lang. Yung yun is pa, kay kuya yun binili niya. Hindi naman niya na ano, nauulam, inuulam. Kaya tinignan ko, sira na. Sayang. Ito lang. Yung isa. Ayan. Tignan natin yung ano. Ba, ang dali. Tanggalin na lang natin mamaya ng ano, buto. Sayang mga kabiday ang ampalaya. Mahal pa man, pa man din yung ano binili ni kuya. Uh, apat lang na piraso ano. Sabi niya forty ata daw. Ang binili ko nito is ano, yung mga maano lang siya, yung um, maliliit, yung kagaya nito na ano. Ay, hindi lang diretso. twenty. Pero marami na rin yun. Mga magkailan ba yung limang to? Tatlo. Parang anim din ang laman. Pwede naman siguro ito mga kabiday kasi ano, madilaw-dilaw. Tingnan niyo. Oh, nakikita niyo yung ano, yung pawis ko mga kabiday. Grabe. Yan, magsasampay na tayo ng ano, ng damit.
Okay.
Kinse?
Yan, kinsi ka na. Ado,
Saglilima, ay sag manumasa?
dos.
Dos?
Kala ko'y di pa handa muling tumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko.
Tingnan niyo yung ano, yung karamay mga kabiday, ang dami na naman. Oh. Ano. Ang dami na naman bunga. Oh.
Sana ay ingatan ka niya. Hindi ko kayang makitang lumuluha ka. Kaya sobrang sakit sa
Bulaklak. Hmm. May bunga. Oh. Hmm. Asim. Hmm. Maasim pag ganito.
Nalo. Pinagdiya po dante nagsaringit itababan. Ne, nagtakkel nga araba sundugong.
Ha? Ayak. Diyan, pakita man. Uy.
Caterpillar.
Hmm, patayo mo ah. Pero ito.
Ah, kapot kasta ni.
Awa, matigas na ata kasakit.
Ba't nga rad mo?
Ta gulay.
Wala natin ngayon ko.
Ah, okra.
Hmm.
Nagkalan tayo.
Ni Sarguelas yo, kasta ti kadadakkel ugis na jay. Ni Sarguelas yan ti kwayo.
Dadakal, nakitam?
Wow. Pwede, kasta ti daptapuan nga ugis na.
Di basura ate.
Ha?
Ay, no kwa, no.
Kain kalaan.
No, mabaybayag kasi diyan, ano,
Dato'y basura dyan.
Wow, dumakal.
awan pa'y bunga na.
Aw, waan ti araba, pagapunan ti araba.
Oo.
Wow, tadi gas di mi edit ti sige ganag dalakkel. Makulay brown araba.
Apa niya te, in kwa na ata? Package?
Sabi, sabi ko na ni Manong Rohan ti ko.
Nga?
Ti water dispenser.
Ah. Uy, naman atin ni, uh, mm. Lobo-lobo. Hmm.
Water dispenser.
Oh. Pagtugawam. Kahit kumula di kwa di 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 hung ngay nga plastic nga di goma nga nga dakastana.
Ano di kwa, water bed.
Ay dadalom-dalom na.
Water bed nga.
Mm. Tugaw. Ay, gabi na naman, mga kubiday. Hmm, tahimik na naman ng araw. Daming sabo, bulaklak na. Mabango. Hmm.